Ayan guys, habang nagluluto kami ng tinola, so hindi pa luto. So maglalaro muna kami ng tumbang preso. So ito, sa mga batang 90s, alam tong larong to. So ngayon, puro cellphone na lang. Ayan si Caleb, oh. Ang galing. Anak, patumbahin mo anak yung lata. <laughs> Sige, sige, kuha yung tsinelas mo. Try mo yung lata, try mo yung lata. Ito, ito, ito. Ayan. O, di, tirahin mo, tirahin mo. Patumbahin mo, anak. Patumbahin mo. Oh, ang galing, ang galing. O, si kuya naman, si kuya. Si kuya. Oh, nako, sala. Si ate, oh. Ah, sala. Isa pa, isa pa. Ulit, ulit, kuha. Hanggang di napapatumba, oh. Kung sino makapagpatumba, may premyo. So, ayan guys, ito yung laro namin nung kami bata pa, batang 90s nga, ayan. Pag napatumba nyo yan, syempre, may taya. Tapos hahabulin kung sinong mataya, siya yung tata peso dito sa may lata. Ito yung laro nga tumbang preso. Yung anak ko, oh, galing ha. <laughs> Kuha, kuha na, kuha, kuha, tsinelas, dali. Kuha, kuha. Kuha, dali, try mo yung ano, try mo yung lata. Si mama, yapak na. <laughs> Try mo yung lata. Try mo, palaglagin mo. Ah, isa pa, isa pa. Dali, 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 dali. <laughs> Pagalingan, pagalingan. Dali, may premyo. O, si ate. Si ate, magaling yan si ate, oh. O, yun, oh, yun, gano'n, oh. Tapos, guys, itatayo nyo to. Kung sino yung taya, itatayo to. Tapos, kukunin yung tsinelas. Pag natayo, hahabulin. Yun yung tumbang preso. So, batang 90s ang mga naglalaro noon dati. So, kami-kami, mga batang 90s kami. So, ayan yung mga anak ko naglalaro. Ito anak, yung laro niya, yung tumbang preso. Oh, ang galing! <laughs> Ang galing naman ni Caleb, oh. Oh, smile eh, smile eh, oh. Ang galing naman ng Caleb ko. Isa pa, tayo nyo, tayo nyo. Ayan, yan yung tumbang preso mga anak. So, pagaling, okay, tatlo, pila kayo doon, titira. O, si ate muna daw. Kung sino makapagpatumba niyan, ayan, si ate muna. O, sala, si Kairos naman. Sala din. Si Caleb, si Caleb, Caleb, tirahin mo. Nakapayong. <laughs> Sala. Yan, basa na kami ng ulan. Naulan kasi ngayon, pero naglaro pa rin kami. Siyempre, yung misis ko nagluluto ng tinola doon. Oh, ang galing. Oh, Caleb, tayo mo, Caleb. Tayo mo daw. Ikaw daw yung taya. Tayo mo sa gitna. Yan. Tapos titirahin ni ate. Oh, sige, tira, tira. Ito yung anak. Ito, ito. Oh, pagalingan, pagalingan. Isa pa. Ha, sala. Oh, si ate. Si kuya. Yun! Nako, yun. Tapos itatayo, kailangan makuha mo agad to bago maitayo to para pabalik ka sa pwesto mo. Pag nataya ka, ikaw taya dito sa lata. Ayan. O, dahil hindi ka natirabutan, pwede ka ulit tumira. O, si Caleb naman. Caleb, ikaw, Caleb. Ah, sala.
So ayan guys, ito yung larong tumbang preso. Sa mga batang 90s dyan, nakapaglaro nito noon, at sa mga kung kahit hindi ka batang 90s, kung nilalaro nyo pa rin ito ngayon, kaway-kaway naman kayo dyan, comment naman kayo kung nalaro nyo itong tumbang preso guys. Sa iba, tumbang lata. Depende sa inyo kung anong tawag sa ibang lugar. So sa amin kasi dito, ayan, tumbang preso. Tumbang preso nga dito, no? Me.
Tumba preso.
Tumbang preso, no? Yan. Sige anak, laro lang kayo. Laro habang umuulan. Sa mga batang 90s dyan, kaway-kaway. Sa mga nakapaglaro nito, ayan, comment nyo kung nalaro nyo itong tumbang preso. At kung anong tawag sa inyo nitong larong ito. May iba't ibang kasing tawag yan. So, ayan. Siyempre, iniintay namin maluto yung aming tinola. Ito, malapit nang maluto yung aming tinola. Kumukulo na yata. Ayan guys, mainit. Ayan, nakakulo na. So anak, malapit na tayong kumain. So ayan, mamaya ulit, update namin kayo.